Good morning mga guys. So pag kagigising ko pa lang, ay uh, nagyaya na kagad si misis kumain sa labas. Napakatindi, no? Pampagod, pampagod vibes. Pag kami nag-usap na kakain kami sa labas, eh literal talaga na sa labas kami kumakain. Pang low budget meal. So ito, syempre, ihanda ko nila sa bangko. Dito lang kami sa may likod bahay namin nakain. Dati itong likod bahay namin na to, ah, tubigan to. So nagkaroon na lang subdivision sa likod. Ah, yun yung Jade Residence. So ayan, hinarangan siya. Tapos itong pinaka-flooring niyan, ayan, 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 ayan. Ayan, ah, pinalagyan namin siya ng flooring kasi dati siyang bambang. So ginawa namin, kaya kami nag-ayos din dito. Ginawa namin para siyang backyard na tam- tambakan ng mga hindi na ginagamit na gamit. Ayan. Pero malinis yan. Malinis yung ano namin. Ah, nakaayos naman lahat. Kaya safe naman. Tapos yung hangin naman niya, yung dumadaan dito is malamig. Tapos wala naman siyang amoy kasi nga may flooring yung ano namin, pinakababa niya. Kaya yung singaw ng tubig sa ilalim, hindi namin naaamoy. So, ganun lang kasimple. So yan, set up lang kami niyan, lamesa, o, bangko. Ako lang set up. Tapos nilalagyan ko ng electric fan dahil mainit ang panahon. Gusto kasi ni misis laging may electric fan. So, smart din, kahit lagi kami naka-electric fan, naka-clip fan naman yan. Di ba? Ganun lang kasimple. Sira-sira na pala bubungan namin, no? Siya na naman pagawain ayun. Kaya pala natulo sa likod. <laughs> Gets ng mga ano yan, ng mga mga simpleng tao lang, karaniwan tao. So ano ba yung kakainin namin dito sa labas? Sinasabi namin kakain kami sa labas. Di ba? Mga leftover lang ng kapitbahay yan. <laughs> May birthday dito kasi kahapon. Ayan, no. Nax, may cake. May pudding, banana pudding ata yun. Ayan, may mayonnaise, tsaka dalawang buns. Oh. Tsaka Milo. Hindi nila kasimple setup. Hmm, di ba? Masaya na kami dyan. Bonding na namin to. Bukod sa, yeah, honta-hontahan kami tuwing umaga. Bago tumarbaho. Yan, yun ang bonding namin. Tapos, pag ano, minsan movie, ganun lang, ganun lang kasimple buhay.
Ah, mga simple lang. Ang isang bagay naman kasi makakapagpasaya sa tao, yung mga simpleng bagay lang na na-appreciate ng bawat isa, yung simpleng effort. Kasi kahit gastusan mo ng malaki yan, kahit pumunta ka pa sa pinakamagandang lugar, kung di naman na-appreciate ng isang tao, tsaka hindi kayo nagkakasundo, ah, wala rin. Wala rin ganoon. Pero minsan naman talaga, ah, umaalis din kami. Tina- tinatawag na bonding namin dalawa talaga. Yun. Lalakad din naman kami paminsan-minsan. Kasama ng mga bata. O kaya kasama ng buong pamilya. Ganon. Pag may okasyon. O ayan na si misis Oh. Nakasimangot na, oh. Oh. Ba't may dala kang kanin? Kakain ka?
Hindi, mapapanis doon.
Ah, okay. Ayan, ganyan lang kami kasimple, oh. Appreciate lang. Ano, saan ka? Diyan ka na o dito sa malamig?
Eto na, abot din naman lamig.
Ah, so.
Ay, nasan yung ano nito? Stand.
Hinahanap ko nga eh.
Andun lang.
Yan lang mga pis. Simple setup lang, di ba? Kakain, pag sinabing kakain sa labas, oh, literal na sa labas. O, ayun. Tama pala si Maui.
Oo.
Ah, sige na mga pis. Ah, napakwento lang. Napakwento. Minsan yung ginagawa namin pag sinabi namin, kakain kami sa labas. Medyo lalaksan mo, boses. Kakain kami sa labas para din ng mga kapitbahay. Sosi ang dating. Sige na, sige na. Kami kakain na. Bye-bye.